Confirmed na buntis nga si Luna nung namatay siya. Ang pinagtataka ko lang eh, bakit pineke yung autopsy report niya?
Sinabi ko kay Harry na wag nang ilabas yun. Ayoko nang masira pa yung anak ko.
Well, Miss Cruz, for one, magagamit natin tong probable cause. Two, pwede rin natin gamitin patunay ito na pinatahimik nga si Luna dahil sa sitwasyon niya. May alam ka bang paraan kung paano namin matritrace kung sino ang tatay? Double homicide or double murder to kung sakali. At kung ano man ang kalabasan ng investigasyon, reputasyon mo ang nakasalalay dito. At kung mapatunayan ngang murder o homicide ang naganap, alam ang magiging kapalit nito.
May nagpatabi ng embryonic sample ng bata. Pwedeng gamitin yun para sa DNA testing.
Sino nagpatabi?
Si Chief Guerrero.
Ang nakaraan habang nag-uusap nga si Sky at ang inspektor na si Soledad, kinumpirma na buntis nga si Luna bago pa ito nasawi. Kinausap naman siya ni Tanya na kung ituloy ang investigasyon, itago na lang ang tungkol sa pagkabuntis ni Luna dahil bilang isang nanay, ayaw niyang masira ang dignidad ng kanyang anak. Agad namang kinausap ni Soledad ang doktor at sabi pa niya dito na posibleng ang tatay ng bata ang suspek sa pagkamatay ni Luna. Humingi pa si Soledad ng pabor na sana makipagtulungan na lang ang doktor dahil kung mapatunayan na double homicide ang nangyari, maaaring masira ang reputasyon ng doktor. At dahil natakot itong doktor, sinabi niya na may nagpatabi ng embryonic sample ng bata at yaon ang pwedeng gamitin para sa DNA testing. At yun, napatunayan ni Soledad na si Mr. or Chief Aguero ang nagpatabi ng embryonic sample. Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Senior High. Well, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Ngayong Miyerkules.
Good game, good game guys ha.
Be smarter next time.
Don't worry, coach. Alam mo, sagot ko to si Tim.
Ang unang mapikon.
Epal ka rin eh, no? Pagka-teammate ko, Hindi ko na loyal friend, sana lang.
Poprotektahan ko.
Loyal din sila.
Ang mga dapat nating aabangan sa episode 43, nagkapikunan na naman itong si Tim at Poch dahil sa roommate silang dalawa. Kinonfront naman ni Tim si Poch na sana kung loyal friend ito, sana loyal din ang mga friends niya sa kanya.
Ang laging talo.
Pwede huwag ka lang dumaan.
May atraso ka pa sa akin, Obet.
May problema ba dito?
Ang hirap nga pala magtiwala sa mga tao.
Samantala, kinausap ni Sky si Obet ngunit pinagsasabihan siya nito na huwag na lang dumagdag sa gulo. Sumagot naman agad si Sky, may atraso pa si Obet sa kanya at mahirap na din magtiwala.
Pero ibang usapan kapag ang asaran nauwi sa sakitan.
Senior High.
Ano kaya ang susunod na mangyayari? May mangyayari kayang masama kay Sky at Roxy? Magtagumpay kaya si Sis sa ginawa niya? At sino ang tunay na ama ng binuntis ni Luna nung buhay pa ito? Kung gusto mong malaman, isubscribe mo na ang channel na ito at i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Salamat sa panonood dito sa The Buzz or Bash Latest News Updates.